FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel, magandang araw, Pilipinas. Matagumpay na naisagawa ang Regional Convention para sa mga samahan ng dating rebelde at People's Organization noong ika-6 ng Marso taong kasalukuyan sa Dulay Silanga Resort, Barangay Mabuhay, Roxas, Oriental, Mindoro sa inisyatibo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC at ng Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity o OPAPRU, katuwang ang 2nd Infantry Jungle Fighter Division. Ang mahalagang pagtitipon na ito ay naisakatuparan sa pakikipagtulungan ng 203rd Infantry Bantay Kapayapaan Brigade, katuwang ang panglokal na sangay ng Seventh-day Adventist, Adventist World Radio na may layuning palakasin ang proseso ng integrasyon ng mga dating rebelde sa pamayanan. Naging daan ito para sa mas produktibong dialogo, pagpapalakas ng kakayahan at pagbabahagi ng pinakamahusay na estratehiya sa epektibong pamamahala ng mga samahan ng dating rebelde sa buong rehiyon. Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang National Intelligence Coordinating Agency, Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict ng Occidental Mindoro, PhilHealth Oriental at Occidental Mindoro, mga kinatawan mula sa National Commission on Indigenous Peoples ng Occidental at Oriental Mindoro at ng tagapangulo ng pitong tribo ng katutubong Mangyan. Binigyan diin sa pagpupulong ang patuloy na pagsisikap ng 203rd Infantry Brigade sa pagbibigay ng tulong sa mga dating rebelde sa kanilang aplikasyon upang makapagtatag ng People's Organization. Sa pamamagitan nito, nabibigyan sila ng pagkakataong makapagparehistro sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang matugunan ang mga kinakailangang rekisitos sa pagkuha ng mga programang pangkabuhayan na magpapalakas sa kanilang kabuhayan at pag-unlad. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco, mula po naman sa himpilan ng Spirit FM, CMN Calapan, Oriental Mindoro. Samantala,